Yan, what's up mga kapising. Ngayong araw po ay papunta na naman tayo sa dagat mga kapising. Tara na at samahan kami sa pag paglambiyong. Yan, maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan. Mga bagong nag-follow sa amin Facebook page. At may dala rin pa akong balde. Paglalagyan natin ng lambiyong. Yan, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page, i-share at i-subscribe na rin ang aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aming Facebook at YouTube channel. Yon, yung ating bagoong ng isang buwan ay wala na po. Naubos, kakaubos lang po nung Biyernes. Kaya ngayon ay ano na kami, sige-sige na mag, nagpapanlambiyong kasi ginagawa po naming bagoong. Yan, sobrang init na nga po mga kapising. Nagpapawisan na po tayo. Yan, yung ating mga bagoong ay nakarating na po ng Maynila, Lipa, Batangas. Mga nagpupuntahan po dito ay bumibili. Dinadala po nila sa kanilang pinagtatrabahuan. Kaya kapag matikman nyo po itong aming bagoong, ay talaga namang napakasarap. Lalo na kapag balityaw, lalong maubos ang kanin. Napakasarap ito gawing balityaw mga kapising. Yung isa pong baso na bagoong ay thirty pesos po sa amin mga kapising. Kaya patuloy niyo po kami sa baybayan mga kapising. Yan, malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Ito yung pababa. Yan, at nandito na po tayo sa dagat mga kapising. Malaki po yung taob. Oh, high tide. Kalma na kalma. Ang sarap maglangoy o magranguyan. Ito pang kagandahan dito sa probinsya. Free lang pang paliligo. Yan mga kapising. Nagpapangarap po sana kami na ganito yung bangka na ano namin bibilhin. Kapag nakaano na po tayo, nakasahod na or monetize na ang ating account sa Facebook at YouTube. Darating po tayo dyan mga kapising.
Yan, tinatanggalan na po ng takip ang ating Japan o takib. At maya maya ay alis na kami mga kapising. Papunta na po tayo sa ating site mga kapising. Palaot. Panampihan lang. Sa ano kami ngayon? Sa Talisay. Tapat lang ang aming ano, sinasaugan. Nagsasagwa na po kami. Shout out po sa mga nakasagwa na. At sa mga hindi pa marunong. Katao subar. Gakot ba gakot? Pumahit na po mga kapising. At nilalagay na po yung ano, punro sa yawor. Inuunos na. Ito yung lobit o pisi. Yan at naglaladlad na po kami mga kapising. Ito po yung ating panghuli ng lambiyong. Ating lambat. Ang agos po ngayon ay pamait. Punta po sa Sugbuhan. Napakahaba ang aming lambat na pandilis mga kapising. Yan at pamait na po ang agos mga kapising. At nakatapos na kami sa aming paglaladlad ng lambat. Saktuhan lang ang agos. Yan po yung aming pinagdadaungan.
One hour later.
Yan at nakapagbatak na po tayo mga kapising. Unang batak natin. Yan po yung ating huli mga kapising. Lambiyong. Sariwang sariwa po. Unang batak. Nasa twenty Ulan. Pangalawang ladlad na po natin mga kapising. Pangalawang taktak o area. Maraming lambiyong kasi malakas po yung agos. Pamait. Nagsisalapitan po sila sa agos. Nagpapangidamo. Oo, naglalaro sila sa agos. Kaya lumalapit sila sa ano, lambat.
One hour later.
Yan mga kapising, ikalawang area natin. Kabatak na po tayo. Malaki-laki to mga kapising. Yan po yung ating ikalawang area mga kapising. Huli sa ikalawang taktak ang ating lambat. Malaki-laki. Sariwang sariwa po. Nagatalon-talon pa mga kapising.
Ano kasi,
Yan, wala na pong mga kaliskis o himbis. Ating lambiyong.
lumot na lang.
Mga ano na lang, lusay o yumot.
Ibibid.